Ngayon nga ay seven thirty-five, may dumating na parcel from U S?
California.
Ah, California. Okay. So, ngayon, sobrang excited ng mga kachicha.
Buksan na natin.
Ang galing. <clears throat>
Nak, hindi pwedeng sa baba ikaw mag-wait? <laughs> Hindi pwedeng sa baba ikaw mag-wait? Excited? Oo, huwag mo na kay Gunting. Oo, teka lang. Kayo kaya bunso to eh. Wow. Nabasa na yung ano. Oh, easy to install. Ah, buti na lang naka-ano siya. Naka... Tawag dito. Anak kasi. <laughs> Wow! Oh! Wait lang, anak. Ito yung instruction kung paano siya i-install.
Na,
Nak, baba muna kaya ikaw.
baba muna ikaw saglit na.
Baba muna ikaw dito, baba. Dali na, baba muna, baba. Jump. Jump. Jump na? Jump ba? Ha?
Ayaw?
Ayaw niya. O sige, jump ka lang.
May message pala dito. Oo.
Mm-mm.
Tayan na.
Wait lang, anak.
Ta, kuhanin mo muna, be.
Hoy! <laughs> Diyos mio, itong mga to.
Hindi na Ah, sige na, ayan.
Gusto niya dyan eh.
Go.
Wait lang na, wait lang.
Yung ano sa gunting.
Anak.
<clears throat>
Sit down muna, anak. Sit down, sit. Mm, si mami na mag-adjust. Gusto niya talaga dyan eh. Kasi alam niya kasi sa kanila to eh. Kaya ano eh. Oo. Kay Yuki to, kay Hoshi. Kay Hoshi ata to, anak. Kayo nata sa'yo yung isang malaki. Wow. Wow.
Ah, i- i-assemble kasi siya. Ito yung instruction o mamaya.
Oh, sige.
Papakita natin. Tabi muna natin to kasi bubuksan natin yung isa. Ganda ng quality.
Hmm. Ito pa.
Oh, itong isa. Ay, may isa pa.
Ito pa.
Opo, may isa pa. Usog ng konti. Usog ng konti.
Oh, dito, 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 tingin.
Harap doon kay Daddy, harap. Tayo muna, tayo, tayo. Harap doon kay Daddy. Okay, sit down. Sit. Oh, Nico. Mm.
So,
Oh. Ito yung kay Kuya. Wala naman kung paano siya i-assemble sa isa. Wow! Wow! Ang ganda ng quality, oh. Wow! Wow! Wow!
happy na, Yuki? Happy?
Happy daw ikaw? Happy? Oh, opo. Happy? Oo, opo. Nag-thank you na ikaw. Mag-thank you ikaw, mag-thank you. Sabihin mo, thank you po. <laughs> Happy po ang Yuki po. Opo, happy yan eh.
Happy ka na?
Hmm.
Nak? Tanong daddy, nak, tanong. Happy ikaw?
Sagutin mo muna si Daddy. Sagutin mo muna si Daddy. Oh, happy nga daw siya di.
O, tingin mo na dito.
O, tingin daw kay Daddy.
Wow!
Kay Yuki daw kasi yan di.
Ano yan, Miss Sapin?
Oo, ilalagay mo siya dyan sa...
Ganun.
Wow!
Ah! Ah, may ano sila, may ganito. Para ano.
Mm-mm.
Ay, ilalagay lang.
Sana kung medyo gumanda yung panahon bukas, i-try natin.
Yeah. Okay na, okay na.
<laughs> Andiyan talaga siya sa nanonood sa Daddy.
Ilalagay mo dito. So, ano.
Ito, one, two, three, four. Same size lang ba ito? Magkaiba? Same lang, no?
Yung mag-Picatinny dapat same lang.
Yeah. <clears throat> No. Saan yung isang ano?
Nak, baba na ikaw na. Baba ikaw. Doon ka tabi kay Daddy, oh. Dali, panoorin mo si Daddy mag, ano, assemble ng car seat niya.
<clears throat> Ang ganda!
<laughs>
Bukas nak na, sampulan natin agad nak na.
Happy, Yuki? Happy?
Yeah!
Tingin dito, nak, tingin.
Tingin siya, oh.
<laughs>
Talaga si Bunki.
Kay Yuki yan?
Kay Yuki to.
Ha? Kay Yuki yan, mahal?
Kay Yuki.
Wow!
Wow! Amazing! Tapos,
Yan, yung parang buckle ano niya.
eto, <coughs> para yan dito. <coughs> Oh, maganda to na ka. Maganda na ka.
Kayo, Kian?
Para siya naka ano dito. Na?
Ay, ay.
Hmm, okay na siya.
Uy. Di mapa lang si Bunsuan.
Eto, pagka binuhat. Eto, para saan to?
Yan yung buckle na yan, yan. Yan yung ikakabit ata doon sa ano, sa upuan. Wala ba dyan? Tingnan mo.
Wala eh. Ano lang siya yato, siguro. Extra ano lang. Siguro hindi siya ano. Okay. Eh!
Ito pa, may isa pa.
Tapos na. May car seat ng bunga.
Yung isang ano.
The other one. Uy, ito pa isa. Ah, kincha na.
Wala na instruction yun sa likod?
Ah, may sarili pa.
Ha?
Meron din dito. Ano to? No. Ano kaya to? Sa baba? Ay, hindi. Dito nga. Tapos, yung isa. Dito. Sa ganun. Maybe. No?
Hmm.
Ano?
Right.
Huh? Na, Yuki, okay na to, oh. Ready na yung car seat mo, ah.
Try natin bukas.
Happy ikaw? Ha? Okay na yung car seat mo? Happy ikaw? Ha? Sagot? Opo? Opo. Opo. So, itry na natin bukas? Ha? Tingin? Opo. Oh. Yung isa namin, kasi ito, iihian ng tulibulinggit.
<laughs>
Ito?
I, ano mo yan? I-assemble mo yan. Andyan yung ano din niya. Bunso, busy ka dyan ah. Di, oy, ay, ay, wag yan.
One, two.
Body foam? May body foam ba? Wala naman na. Naka-install na eh.
Ayun, ano yun? Yung itim na yun.
Sa gilid lang yan eh. Ayan. Install body foam.
<laughs> Bunsuan sa'yo yan.
Install.
<laughs> Bumaba na kasi ikaw dyan.
<clears throat>
Yeah. <laughs>
Oh. Opo.
Busy na siya. <laughs>
Opo. Uy, bulinggit.
Busy pa.
Hindi pa yan. Ito lang ba? Nasaan yung ibang puti? Baliktad pa. Ah, baliktad.
Nak, nak. Happy? Bunso! Hoshia! <laughs> Bumaba. Manood lang sa daddy, manood. Excited ikaw i-try, nak?
Sakto lang.
Excited ikaw i-try yung car seat mo? Twink? Ha? Excited ikaw? Itsura.
Shh! Bulinggit. <laughs> Arasu. Tapos, ito, sa pin sa ano. Ito, dito. Ano may ilalim nito? Oh, ito. Ah, ito.
<laughs>
Mga ganyan siya.
Nakaganyan?
Hindi, ito yung naka-display. Pero, baka unan lang. Ah, sapin lang to.
Hmm.
Ganyan pa rin ha.
Si Bunso nakaano lang yan eh. Nakadapa lang yan eh sa isang ano. Wow! Thank you so much po! Say thank you, nak. Thank you po.
<clears throat> Astigyo.
Say thank you. Nak, nak, say thank you ba?
Thank you po. <laughs> Mata. Yay! Ay. Happy? Happy, Yuki? Happy? Ha? Happy?
May ganito siya. Saan to?
Pwede mo ganda sa kayo sa may ganunan doon sa, di ba ito yung upuan mo, upuan ko, yan dito sa gitna.
Ah, ah. Ah, ah. Oo nga, no, nakaganon lang siya. Ah, okay. Doon siya, tapos siya sa gitna nila.
Oo. Oo.
Si ano, ganon.
Oo. Mm.
Amazing.
O, sakay na, nak, sakay na. Try mo.
Wait lang na, kasi wala kang aray.
<laughs>
Ay, wiwihan mo to.
Hindi naman, Daddy.
Taya piran. Up.
Tatry niya lang daw saglit.
Pasok na ikaw.
Kung kakasya daw siya.
Ah, pasok, dali. Ah, dito, dito. Pasok, dali.
Hmm. O, pasok na, dali na.
Dali.
Pasok. Pasok.
Dito ah. Pasok na. Dali.
Hindi pa. Umakyat siya dyan eh. Kanina habang nag-unbox ako eh. Yay! Thank you so much po. O, ah, sakay na, sakay. Sige, sakay. Kakulay mo pa, Hosh. <laughs>
Hmm.
Oh, ganyan. Dadapa lang naman yan siya dyan eh. Ay, sorry naman. Hoy, wag mong kutkut. <laughs>
Ay.
Yay!
Okay na, okay na. Okay na.
Try natin. Sana medyo gumanda yung panahon bukas para matry natin.
Hmm. Ito. Okay.
Yay! Thank you so much po. Ay! <laughs> Thank you po. Say thank you, anak. Say thank you.
Thank you daw. Say thank you.
Say thank you muna. Thank you po.
Happy? Happy ikaw? Ha? Sagot? Sagot? Happy? May car seat na ikaw. Ha? Happy, Yuki?
<laughs>
Happy? Ha? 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 Ay. Pinako.
Yung isa, oh. Akin na ito.
Ay.